Sa una bitaw guys kay naa ko'y kawgo or kuhang kuhanggo ba na kuhanggo kanang <clears throat> mahadlok man jud ko anang ipa-kuan bitaw sa kanang sigarilyo bitaw guys, kanang uban gani kay sunogon sa kanang sigarilyo para mawala ilang kawgo. So ako guys, gitry nako daw bi kay sakit man, wala na ko gidayon. So nag-ingon man akong mama nga i-try daw nako pag inigkilat daw ako ra daw huwap-huwapon, ananaon ra daw nako. So nagkilat man to guys, then ako dayon gituman ang istorya sa akong anhing inahan nga kanang ana-anaon ra daw inigkilat, then dili ka mag-istorya. Then ananaon ra jud nimo inigkilat, then wala to nako gi-mind guys. Then after one week nawala jud siya guys na. Wa jud ko katuo pero nituo na lang jud ko kay nawala man jud siya. Grabe jud ka kuan guys. Mao to pag makita kog naay mga kawgo sa uban, ako mo na ko'y advice nga nigkilat ilarang huwapon ilang katong part sa naay kawgo. Ang uban kay dili man motuo, so wala ko'y mahimo, basta ako motuo jud ko kay nawala man sa akoa. So try lang mo guys, wala bitaw mawala kung inyong i-try. So mao ra to guys.